Mga kaisan, mukhang magiging dalawang hakot po ni Kubuto. Ito po yung una nating tanim. Kaya po ang bunga, punong-puno po, pugpog. Yan. Oh.
Yan, ate pong inatid si Utol po. Ay ngayon po ay mamumuti ng papaya po. At saka po tanlad. O ay gawa ng may paparte pong bagyo. Ay puputihin na po lahat. Oho, ano. Ari pong dinalang service. Pagkakargahan po. Ah, si Utol, Utol.
Yeah, hello po. Magandang umaga po.
Yan. Ate pong inatid si, ano, si Utol doon sa halamanan po. Kakargahan ng papaya. Okay. Okay, tete lang, okay. Yeah, pakalalim.
Sige utol, doon kayo ano, doon yung hapayin yung saging sa kabila at may bagyo.
Oo. Siya, talagang mahapay.
Ang akin naman po ay ang haharvestin natin papaya, tsaka po yung tanglad.
Ano to? Kami una na.
Sige utol.
Kami sa kabila hapay.
Oo.
Okay. Sige kuya.
Sige mo bye, thank you. Tol.
Mamaya na lang.
Oo, si Utol is kaya na din eh.
Ala. Ayan yun.
Oo. Ah, mga kaisan, harvest po tayo ng mga ano ngayon. Gawa ng may ano po, may bagyo. Delikado. Kailangan po ay maharvest lahat. Sige utol. Woo! Are mga kaisan, medyo malalaki na po ang saging din sa kabila. Medyo malalaki na po oh. Haharvestin din po natin yan. Ah, mga kaisan, haharvestin natin yung mga saba dito. Tsaka po tordan, lakatan. Yan. Are oh. Ah, mga delikado na po yan sa bagyo. Oh, may bagyo tiyo. May bagyo.
Ah, mga kainsan, pipitas na po tayo. Ay ano, may bagyo ay. Ingat tayo mga kainsan. Yan, diretso harvest na. Yan. Talagang haharvest na ulit tayo ng papaya mga kainsan. Ito po ay mga pahinugin. Eh kaya nga lang ay may bagyo. Oh. Ay babawasan ko, punggi po ito sa bagyo. Nako. Punggi. Pag hindi po babawasan, nanghihinayang po ako at mas mahal po ang kilo ng ano, ng hinog. Kaya naman po ang 10 kilo, isang puno. Yan, ari po. Ang kagandahan lang mga kainsan sa papaya, hindi wala pong ano. Wala, hindi ka na yung balda sa spray. Kasi mga kainsan, iniiwasan ko ang pag-spray. Kasi delikado sa katawan. Tol, harvest mo tol ng papaya. Harvest, may bagyo. Gaano ka? Oo.
Mga kaisan, tayo po, mapapansin po ninyo, hindi ganun kataba ang ating papaya. Organic po tayo mga kaisan, hindi po ako nag-aabuno. Nag-i-spray po ako, ang pang-spray ko lang, organic po. Hindi na po ako ano, yung nagamit ng mga synthetic, delikado po sa katawan. Yan, hello po kay Tito Fidel at kay Tita Pilipina. Ingat po kayo lagi. Libre na po rin isa. Mga kaisan, yung mga huling tanim. Mamaya pupuntahan po natin yung palabak. Yun po yung pangatlong tanim po natin yun. Ito yung mga huli.
Ang kagandahan mga kainsan ng papaya, hindi siya ano, hindi siya asikasuhin. Oo, hindi po maabiyari. Mga kainsan, hindi siya abiyari. Ito nga ay itinitira-tira ko ito mga kainsan at gawa ng ano nga. Pag may mga followers tayo napunta, itinitira ko po ito. At ay ano naman, ayan, ang gaganda po ng bunga. Ito po ay Red Lady. Kaya lang ang problema dito mga kainsan ay babawasan natin nga. Ayan oh. Sayang eh, nanghihinayang ako. Kasi nagtira talaga ako ng mga pambigay po ba. Ayan oh, nanghihinayang ako dito oh. Ito po yung anong sarap paghinog. Kaya lang nakakaano eh. Wala tayong magagawa, kailangan nating i-harvest. Ito po mga kainsan, pag nahinog, naibenta po natin to ng mga 70 pesos to 60. Yan, ito. Ang isa. Kaya, yan. Isa din to sa mga plano natin magparami ng papaya. Mas maganda rin po ang kitaan dito eh. Nang hinayang kung wala sanang bagyo. Ganda sana. Tama lalo tayo sana sa presyo po ba. Kaya ito po yan, sa mga followers po natin ito. Gawa ng ano po, pag may napunta po dito mga followers, talagang binubusog ko po sa gulay. Alam mo kung bakit mga kainsan? Aba, ay ano, para sa akin kasi, kung hindi din naman dahil sa inyo, yung mga napunta dito. Kumbaga hindi din naman iigi ang buhay namin. Kumbaga parang pasasalamat ko po ba? Pasasalamat po ng buong pamilya namin. Oo. Kumbaga ako ko na po yun. Ako ko na. At ipinangako ko na po sa sarili ko yun. Tapos po ay yung ano nga po, pagbibigay po ng bigas ni Mrs. po, tuloy pa rin po. Hindi na lang namin po na ibinibidyo. Basta pag nakakita po kami ng matatanda sa lansangan, yung mga, basta yung bang hindi na makakilos, tapos nagtitinda pa rin na matanda, yan. Yun yung mga priority namin mag-asawa.
Nagtitira pa rin naman po ako mga kainsan ng ilang ano, ng ilang bunga sa puno. Mga kaisan, mukhang magiging dalawang hakot po ni Kubuto. Ito po yung una nating tanim. Kaya po ang bunga, punong-puno po, pugpog. Yan. Oh. Baka na mabulok din. Babawasan ko lang ho ito. Sayang eh. Gayon talaga. Maigi na yung sigurado. Bawas lang ng konti. Bawasan natin.
May hinog na. Laban na rin iba. Laban na. Ito po, may hinog na oh. Mapapalaban si Kainsan. Mapapalaban. Stop buying sa amin mga kaisan. Mga kaisan, magkano palay sa inyo ngayon? Sa amin po yung 11-12. Tapos ay stop buying po pag ano, basa.
Ah, mga kaisan. Kainaman mga kainsan. Wari kinadya na po ang bagyo ay. Ay, ingat po talaga. Yan, na-harvest ko na po ari. Mga kainsan, hindi pa tayo tapos. Yung kabila, harvestin pa. Yun. Pupuntahan ko nga po. Yan. Bale, ay, ang ganda rin pagkakitaan po ng papaya mga kainsan. Napakagandang pagkakitaan po niyan. Haharvestin po natin ay yung kabila. Ari po, baka mamaya makaaga po. May order din po akong tanglad ay. Mamaya haharvest din po ako. Yan, ito naman mga kaisan ang haharvestin natin mamaya. Yung mga palabak po. Aring kabaak po. Tsaka po aring tanglad. Tol, papaya! Diretso mo na! Diretso! <laughs> Kargado! Gay! Gay! Diretso na! Gay! Gay!